Dahil nga maulan ngayon kaya naman napakasarap humigop ng mainit na sabaw. At etong tinolang manok nga yung dinali ko. At para maiba naman yung lasa ay naglagay nga ako dito ng tanglad at dahon ng sili. So dahil i-prepare ko na nga lahat yung mga sangkap na gagamitin ko para sa pagluluto ng tinolang manok ay ayan, tara simulan na nga nating maggisa mga katrops. Bale, sa tuwing nagluluto nga pala ako ng tinola ay talagang inuuna ko nga yung luyang gisahin. Tsaka ko isinusunod dito yung bawang. Minins ko nga lang pala ito at ayan, gisa-gisahin lang natin ito mga katrops hanggang sa maging golden brown. Abay, habang ginigisa ko nga itong luya at bawang ay naku talaga namang napakabango. Pero para mas lalo nga bumango ay nilagay ko na nga rin dito yung mga sibuyas na nagayat ko kanina. At hahalu-haluin nga lang natin ito nang halu-haluin hanggang sa magkanda hilo-hilo na nga ito. Ganito kasi yung gusto ko mga katrops, so yung halos nag-golden brown na nga ito para nga mas lalong lumabas nga yung aroma. At ayan, inilagay ko na nga dito yung karne ng manok. Mga halos nasa one hundred fifty pesos nga yung pinambili ko na ito sa market mga katrops. At sa part nga ng manok na binili ko ay yung pitcho para talagang laman na laman. Pero sabi ng iba, mas masarap daw talagang sabawan yung mga may part ng buto-buto. Oo, masarap din naman talaga yon, kaso nga lang etong pitcho nga muna yung binili ko dahil sayang din naman kasi yung may dadagdag na kilo kapag ka may mga part ng buto-buto. Tsaka isa pa, mahilig din naman sa laman tong mga kasama namin dito sa bahay. Lalo na yung mga bata, mas gusto talaga nila na puro laman yung ibibigay mo sa kanila. Naglagay na nga pala ako dito ng pinong paminta mga katrops, tapos naglagay na nga rin ako dito ng patis pampaalat. Para sa akin, mas lalong magiging malasa nga yung sabaw ng tinola kapag ka yung ginamit na pampaalat ay yung patis. Pero yung iba naman ay mas gusto talaga nila na asin na lang yung gagamitin nila para talagang natural na natural yung lasa. Lahat naman tayo ay may iba't ibang way sa pagluluto at nasa sayo na nga kung paano mo diskartehan para mas lalong sumarap nga yung kalalabasan ng lulutuin mo. So dahil okay na nga sa akin yung ganitong pagkakagisa ng karne ng manok, kaya naman inilagay ko na nga rin dito yung mga sayote. Etong sayote nga pala yung ginamit ko dahil wala rin naman kaming papaya. Kaya eto na lang. Ay oo nga pala, may tanong nga pala ako sa inyo mga katrop. Kapag nagluluto ba kayo ng tinola, ano nga yung inilalagay nyo? Papaya ba o sayote? Pa-comment na lang dyan sa baba mga katrops. Yung ibang kakilala ko kasi ay mas gusto nila na papaya nga yung inilalagay nila. Eh di ba syempre yung papaya is prutas? Kaya naman sinasabi ng iba ba't daw sila naglalagay ng prutas sa tinola? Kaya naman minsan nakakalito din eh no? Pero para sa akin okay naman kahit ano. Dahil ang tinola bagay naman sa papaya at sayote. Abay wag ka lang maglagay ng saging na saba sa tinola. At hindi na ngayon matatawag na tinola kundi tinoli na. Kanina nga pala mga katrops ay naglagay nga pala ako dito ng tanglad at sili, pandagdag bango at aroma na din. At dahil malapit na nga itong maluto kaya naman inilagay ko na nga rin dito yung mga dahon ng sili. At hiningi ko nga lang pala ito dito sa kabilang bangir na kapitbahay namin na si Manang Litang. Pati na rin pala yung tanglad, hiningi ko lang din sa kanya. At ayun no, sa pagkalipas nga ng mga ilang minuto na pagluluto ay naluto na nga natin itong ating masarap na tinolang manok. Tinolang manok na pampainit ng karat ay este chan.